The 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 def, definition of ill, ill still.
Yo, what's up, agents? It's me, Crazy Real G, Creative Minds, Trust Your Crazy Ideas. Nahirapan ba kayo magsimula kung paano humaslin? Kung paano mag-umpisa para sa negosyo at para kumita ng pera? Pwes, ituturo ko sa inyo sa buong video na to. Tara, samahan nyo ako para sa araw na to. Wait lang. Gusto ko yung maganda yung drip natin eh. Teka lang. Natuklasan ko tong bagong ano ko eh. Bagong transition ito. Yon, yon, safe na. Time check, eleven forty-four. Andito ngayon tayo sa East. Ayan o. Wait lang, ito yung mga paninda natin. So para sa unang first step natin, pinakauna, tapos first pa. Dapat, pag magdidiskarte kayo, alamin niyo yung target market nyo. Katulad ng sa akin, ice candy sa musubi. Musubi is para sa mga batang nagugutom at ice candy, panawid init. So target market ko is more on students. Yan. Meron tayo dito forty-four pieces na musubi at ice candy. Let's go, kita-kits mamaya. Okay, second step. Pag nagawa niyo yung first step na tinuro ko sa inyo, uh, second step naman is gagawin nyo is umuwi kayo ng bahay at kumain. Eh, so ito yung ice candy na natira sa atin. Almost naubos din sa yung musubi natin. Nabawasan naman siya pero mamaya mauubos yan. Kumain ang second step. Tara, let's go. Kain muna tayo sa bahay para may lakas tayo pag nagbebenta. Let's go! Yo, time check, one oh seven. Pagtapos yun ng second step na kumain para may, may lakas kayo pag nagbebenta. Ito ang third step. Pagtapos kumain, alis agad para magbenta. So may mga bata sa atin dito sa likod. Oh, wow! Oh. Third step, mag-grind ulit. So mamaya na yung fourth. Let's go! Okay, time check, one sixteen. Bawal na mag-bike. Bawal na dumaan dito ng ano, ng bike. Sayang naman. Ang layo na tuloy ng ikutin na naman natin. Pero safe lang yan. Kinlarify ko lang na nadamay kami. Di naman ako nagbebenta dito. Nadaan lang para mapabilis yung daanan pagpapunta ako doon sa K L D. Ngayon, bawal na dumaan. Gusto ko na sabihin sa inyo. Let's go! Creative Minds, Trust Your Crazy Ideas. Tara, benta. Time check, one twenty-nine. Dito na tayo sa ating K L D. Let's go! Yeah. Panis ka, boy. Chip, hawak nga ako, Chip.
Kuya mo, ako na lang ang gagawin video.
Hawakan mo lang! Magpa-video lang ako.
O sige, o, magkano to?
Uy, thirty-nine.
thirty-nine pa sa akin din.
thirty, kumuha ka na pala. Hawakan mo lang, bali mag-a-announce ako sa kanila.
thirty-nine pa. <laughs>
Pa, papa, sasabihan ko yan sila.
thirty-nine pa, magkano to?
thirty-nine.
thirty-nine pa.
Tutok mo sa akin, tutok mo sa akin.
Tangina.
Tutok! Naka-play na yan ha? Naka-play.
Oo.
Hello everyone! Magandang araw sa inyo lahat. Nagbebenta ako ng musubi sa ice candy baka gusto nyo bumili. Break it down.
Men, si Kiko Barzaga, men. Wait lang, papapicture tayo. Ya, pwede pa picture ako, ya? Okay lang. Okay lang, oh. Pa-picture lang po. Kasi ang angas talaga ng outfit niya, ya. Okay lang, ya. One, two, three. Thank you, ya. Thank you, ya. Ingat, oh. Kiko Barzaga, men. Kita natin si Kiko Barzaga. So, nagbebenta pa rin tayo ng ice candy at ng musubi. Tingnan niyo kung paano kaswag yung damit natin sa mga binibenta natin. Got you. I don't need money. I don't need cars. Eh, men, oh. Meron tayong thirty-three pieces na musubi sa ice candy. Let's go. Kiko Barzaga, I love you. Oh, shout out, shout out, shout out. Magkano? ten pesos lahat, tol. ten. Uy, tol. Okay, time check, two forty-six. Papunta ngayon tayo sa ano? North Park! Luwag ng kalsada. Let's go, mga baby. Ubusin natin yung musubi natin at ice candy. Okay, sa pang-apat na ano pala natin, pang-apat na rules, pang-apat na tips is huwag kang magpapapagod. Dapat lagi ka lang chill sa pagbebenta dahil kapag lagi ka napapagod, hahabulin mo yung pera. Dapat chill ka lang. Yo, what's up? Time check, three eighteen. So, sa pang step five natin is kahit maulan, tiyaga-tiyaga lang, huwag kayo maiinis dahil part yan ng ano, kalikasan natin. Diba, tol? So, ito pa rin yung paninda natin. Mamaya uubusin ko yan. Gamit ang aking skill sa pagbebenta. Let's go! Stranded, kasama yung mga taga-North. What's up? Time check, four twenty-nine. Doon na natapos yung mga steps natin. Sa iba, sa sunod na yung iba. So, naubos na natin yung paninda natin. Tingnan nyo. Ito na lang yung natirang ice candy natin. So, malalambot na yan. Hindi na natin pwedeng mabenta yan. So, yung sa musubi natin na forty-four pieces, naubos na siya. Break it down, yo. So, yun lang. Salamat sa mga bumili para sa araw na to na musubi natin at ice candy natin. Salamat sa inyo, Habibi Style, Creative Minds. And yun lang. Yung mga paninda nga pala natin na shades, ng mga ganitong kwintas, mga chromers na singsing, mga relo, kung ano-ano, mga boxer na Calvin Klein, saka Supreme, Sando, t-shirt, naka-pin post na sa ating F B page. Let's go! Rekta P M na lang kayo. It's me, Crazy Real G, Creative Minds, trust your crazy ideas.